So, ayan, hello once again mga ma'am sir, kumusta po ang lahat? So, for today's video, meron po akong ichichika sa inyo. Ayan, so meron na naman daw pong announcement from the HQ ng Seataoo. So, ayan, hindi ko alam kung pagpapansinin pa ba natin itong mga announcement na ibinababa nila. So, basta tayo ngayon, focus tayo sa goal natin, which is ma-raise yung concerns, complaints natin sa NBI, sa CIDG. Ayan, may mga grupo na tayo na inaasikaso yan. And also mga ma'am sir, ayan, update ko na rin po kayo dahil yung isang GC ng Seataoo sa Telegram, I don't know kung member po kayo doon, is burado na po. Yes, binura na po nila yung GC na yon, on which is nasa 700 plus na yung members ng GC na yan sa Telegram. And also, yung admin daw po doon, sabi ni Prof. Vincent, is yung admin or yung creator ng GC na yon sa Telegram na tinutukoy ko ay ang Partners Management. So, ayan na nga ba yung sinasabi ko, nag-uumpisa na sila, nag-uumpisa ng magbura, no? Magbura ng mga magsisilbing ebidensya in case na may magreklamo sa kanila, no? Kasi nga, possible, no? Meron ding tenga yung mga yan, no? Nakikibalita rin, and alam nilang meron ng mga kumikilos na mga grupo, mga team na nire-raise yung reklamo na to sa NBI, sa CIDG. So, maging sa mga a-attend ng BITAG sa Tuesday. So, possible na babalitaan nila yan. And that's why, no, tingin ko unti-unti na silang na-alarma. And I think isang reason yan, that's why unti-unting binubura na nila yung mga group chat or may mga binabago na sila sa mga groups sa Facebook na sila yung nag-create or sila yung admin. Kasi hindi lang yun mga ma'am sir, meron ding nagbago, which is yung FB group ng Seataoo, no? Pinalitan na nila ng pangalan. So ito na yung bagong pangalan ng group na yon ng Seataoo sa Facebook. So bakit ba sila nagsisimula ng baguhin o magtanggal o magbura na, no, ng kanilang mga groups sa social media or mga GC? So, ayun nga mga ma'am sir, katulad nga ng sinabi ko kanina, kasi alam na nila na umaaksyon na tayo. Alam na nila na kumikilos na tayo, na hindi na tayo nagpapaniwala sa mga announcement, mga pangako, mga false hope na ibinibigay nila sa atin. So, ayan, kaya medyo na-alarma na sila and yung mga possibilities na pwedeng gawing ebidensya, no? Mga Mga details or information is unti-unti na nilang tinatanggal or binubura. At syempre, unti-unti nang maghuhugas kamay ang mga yan. So, dahil sa pangyayari na to, na bilyon-bilyong pera ng mga seller ng New Seataoo Corporation ang involved sa issue na to. So, ayan mga ma'am sir, sa mga hindi updated or hindi member doon sa group ng Legal Actions to Recover Our Funds from Seataoo. So, merong post si Prof. Vincent doon na updates from the HQ ng Seataoo. So, ayan, babasahin ko lang sa inyo ng pahapyaw yung announcement na yon. So, yung announcement na yon is galing kay Mr. Dylan, Dylan Lim. So, nakalagay dito, update from HQ. I will hold a meeting with other departments today. So, 2 days ago to mga ma'am sir ha. And inform them of your demands. I will ask them to come up with an effective solution as soon as possible. So, from Dylan. So, legit daw po yan na galing kay Dylan Lim. Kayo na lang po ang bahalang sumuri sa sinseridad ng sinasabi. So, yan yung sabi ni Prof sa post niya. On which is, yes, kailangan na nating suriin kung yung mga ina-announce ba nila is sincere. But I think isa na naman to sa mga paasa, no? Parang matenga, no? Parang patay oras na akala nila magpapaniwala pa tayo dito sa mga announcement, announcement na to. Pero ano bang sabi ng mga tao? Ano bang comment ng mga tao dito? So, basahin natin yung comment ng isa nating kababayan. So, ang sabi dito ng isa nating kababayan, delaying tactic na po yan, yung sinasabi na yan. So, naalarma po siguro kasi sila dahil serious na po ang mga sellers sa paggawa ng paraan para matulungan ng iba't ibang ahensya. So, ayan, di ba? Katulad nga ng sinabi ko, naaalarma na kasi yan sila. Kaya, unti-unti na silang nagbubura, guys. And expect na natin, no, possible pati yung apps. Baka pati yung apps. Mga darating na araw, maglaho na rin yan. Kaya if I were you, no, habang nabubuksan nyo pa yung apps, ayan, i-screen record nyo na yung mga kailangan nyong i-screen record. I-screenshots nyo na yung mga kailangan nyong i-screenshots dahil walang assurance kung hanggang kailan yung apps na yan ng Seataoo. Kasi nga, kita nyo, pati yung GC ng Sellers Hub na yon na almost 700 plus yung members is binura na nila. So, darating yung time na Even yung apps natin o yung Seataoo apps ay buburahin na rin yan, maglalaho na lang yan na parang bula. So guys, isipin nyo, no, sa mga nangyayari na to, no, sa ginagawa nila, 'di ba? So gusto lang nilang iparating, gusto lang nilang isipin ng mga tao, isipin natin na wala silang ipinagkaiba sa ibang mga scam company na ganyan na ganyan yung ginagawa, 'di ba? After nila makuha yung pera ng mga tao. So ayan guys, meron pala akong mga pictures dito na ipopost, no, baka lang makatulong sa inyo, no? And sa mga hindi pa nakakilala sa CEO ng Seataoo, so ito siya. So we don't know kung paano natin makukontak yung taong yan. And meron pa. Ito yung marketing head nila, si Miss Noemi. Ayan. Sana naman makapanayam natin siya or makausap man lang, no, kung ano ba yung saloobin niya dito sa nangyari na to. Siya pa naman yung marketing head, no? So, hindi basta-basta maging marketing head ng isang company. So, I know, I believe, may alam siya sa mga nangyayari. Alangan namang wala, 'di ba? So, ayun, kung sinong may contact kay Miss Noemi, no? Or tanungin kung ano na bang status ng mga pending withdrawals natin, no? Na magbigay na lang siya ng transparency kung ayaw niyang madawit dito sa mga complaints. Ayan, 'di ba? Syempre, so ayan, 'di ba? Iniiwasan natin na syempre, empleyado lang din sila. Iniiwasan natin na madawit sila, pero may possibility dahil nga ayan, marketing head pa siya ng company na to na New Seataoo Corporation. And also mga ma'am sir, ito flex ko lang din na ito yung mga incorporators ng Seataoo. So para lang maging familiar tayo, para lang malaman natin kung sino-sino yung mga incorporators na nakalagay or nakapirma doon sa license ng New Seataoo Corporation na nirevoke ng Securities and Exchange Commission. So yan mga ma'am sir, yan yung limang mga incorporators na yan. And ito pa mga ma'am sir. For example, i-check natin yung para lang ma-verify natin, 'di ba? For sure, siguro naman mga Facebook yan. Maliban na ako nag-deactivate na yan, 'di ba? Or nag-delete na ng mga account nila sa FB. So, for example, ito nga number 1 na incorporator. Itong si Miss Ana Rose, ano ba to? Yanggao? Yanggao Tero. Diba? So, yung lugar niya is Tagum, Davao del Norte. So, Davao Region yung nakalagay. So, sinubukan ko siyang i-search sa Facebook. No, ganun na ganun mga ma'am sir yung pangalan. Ana Rose Tiangao Tero. Ganun na ganun yung name. And yung lumabas, Ganon na ganon yung name na lumabas. And hindi lang yon, also yung address. Tagum, Davao. So, Tagum, Davao din yung nakalagay doon sa address nitong taong to. So, we don't know kung yan ba yon. Mukha bang incorporator yan ng Seataoo? Hindi naman <laughs> sa pag-judge. Pero, ang pinopoint out ko dito is, hindi ba to na legit check ng Securities and Exchange Commission itong mga to, itong mga nilagay na mga pangalan na incorporators na to ng New Seataoo Corporation, di ba? Maging ito, try natin isa pa. Si Sir Danny Narciso Sotaria. So, ayan. So, yung lugar niya is, paano bang bigkas nito? Paniqui Tarlac? No, Paniqui Tarlac. So, yan yung lugar niya. Ngayon, sinearch ko sa Facebook yung name na to. So, tinype ko, Danny Narciso Sodaria. So, eto yung lumabas, mga ma'am sir. And i-observe niyo, same din yung address. Diba? We don't know kung ito ba ay nagkataon lang or gumamit ng mga pangalan. Kumuha ng mga pangalan ng mga individual na tao. Yung company na to, which is yung New Seataoo Corporation, at ginamit yung mga pangalan na yon as incorporators doon sa lisensya nila. Diba? On which is, diba, in-approve ng Securities and Exchange yan, diba? Bago ni-revoke yung license. In-approve nila yan eh. So meaning, hindi sila nag-legit check. If ever na, lang din ako dito yung sa account ni Sir Danny Narciso Sodaria. Tinatry ko yung screenshot. Di ko ma-screenshot ah. Kasi naka-lock profile siya, di ba? So, tinatry kong i-screenshot. So, hindi siya may screenshot. So, may ganun pala. Pwede palang i-set yun sa FB, no? So, hindi ko alam kung itong si Sir Danny is siya ba talaga ay yung sa Facebook na yon na incorporator, isa sa mga incorporator ng New Seataoo Corporation. Kung siya, possible po pwedeng matrace itong tao na to kung siya yun. Diba? So, kung hindi, gumagamit nga talaga sila ng mga pangalan ng individual ng mga tao sa social media and yun yung mga nilalagay nila as mga incorporator. So, fake. In short, fake incorporators yung mga nakalagay or mga nakapirma sa license ng New Seataoo Corporation. So, dyan pa lang, nakaplano na na if ever na magkagulo, may lokohan mang maganap, sinong hahabol yung mga tao? Yung mga fake nga yung nakalagay na incorporators. Diba? Even itong CEO nila na Widiana Chen na to, saan mo hagilapin tong Indonesian na to na CEO nila?
And also mga ma'am sir, may isa pang announcement, no? May isa pang announcement akong nabasa sa isang group. Ayan. So, yung announcement na yon is galing sa admin. Pangalan is Mike, no? Siya yung admin sa group na yon. So, ang sabi niya doon sa announcement is, hello po, may update na po from HQ. So, ayan, may update na naman daw. Pero maglalabas na lang daw po sila ng announcement. So, inform ko po kayo if post na nila sa page or will screenshot na lang then send here sa GC. Since di po pinayagan na isend yung mismong message ni PM, but ito lang ang masasabi ko. Hindi naman po sa hindi sila willing ibalik. May mga problema lang na requires ng cooperation from multiple parties para makapag-release sila. Thank you and have a great day everyone. So, ako ha, mga ma'am sir, sa dating pa lang ng announcement na to, na ibinaba nitong Mike Kono na admin ng group na to, is merong pahapyaw doon if ever na mag-a-announce man. So, merong pahapyaw doon na, yun nga, no? Possible na hindi na maibabalik yung ating mga pera. Kaya sabi niya dito, ito na masasabi ko, hindi naman po sa hindi sila willing na ibalik. So, may mga problema lang na requires ng cooperation from multiple parties. So, ayun, 'di ba? So, kabi-kabilang mga announcement yung nire-release ko, no, nitong mga dumarating na araw. Dahil nga, alam nila na yung mga tao, yung mga sellers, ay nagpo-push na, 'di ba? Kumikilos na. Hindi na nila mauto sa mga announcement nila na yan na pagpapaantay, 'di ba? Rest assured na maaayos yung lahat ng to. So, umay na eh. Umay na yung mga sellers, umay na yung mga tao. So, ang kailangan namin ngayon, action. So, kailangan namin maitaas na, no? Kailangan na namin mag-release or mag-process ng complaint against New Seataoo Corporation, even in Securities and Exchange Commission. Kasi, isa rin sila dito na mayroong pagkukulang. Okay? So, hindi pwedeng makalusot dito si Securities and Exchange Commission o yung SEC. And we're hoping na sana mabanggit to, no, sa Tuesday doon sa BITAG kay Sir Ben Tulfo, no, yung lapses ng Securities and Exchange Commission na meron silang power mag-revoke ng license ng isang company, but yet wala silang power kung paano naman makukuha ng mga tao yung pera nila na nakulong doon sa bangko or mga bangko ng kumpanya na yon.
So, ayun lang mga ma'am sir. I hope nakatulong sa inyo yung konting updates natin ngayon. Anyway, pag meron tayong nasagap ulit na balita, mag-a-update tayo dito. So, ayun lang, ipag-pray natin yung mga grupo, no? Yung mga kapwa natin seller na kumikilos ngayon at ina-actionan to at nagsasagawa ng complaint para managot yung mga dapat managot. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!